Bawal daw ang mag-unfollow. Guys, hindi po bawal ang mag-unfollow, lalo na kung yung tao na yan ay hindi na active. So ano pa bang silbi dyan sa following mo kung hindi mo unfollow? I-unfollow mo kung wala nang silbi dyan sa following mo. Guys, lahat ng mga sobra, bawal talaga yan. For example, nag-unfollow ka ng 20 na tao sa isang beses lang, sa isang sunod-sunod na pindutan lang, yung 20 na tao, syempre, marirestrict ka niyan. Kagaya lang din yan sa pag-follow, guys. O, so bawal ba mag-follow? Hindi! Pwede tayo mag-follow, pero dahan-dahan. Pwede rin tayong mag-unfollow, pero dahan-dahan. Kasi lahat ng sobra ay masama. Sa mga nagsasabi, guys, na bawal mag-unfollow, bawal po talaga mag-unfollow kapag nasobrahan natin. Okay? Kasi marirestrict tayo. So kapag nag-unfollow tayo, siyempre may kaaway tayo, nakaaway tayo, gusto na natin siyang i-unfollow, wala na siyang silbi sa buhay ko, i-unfollow na kita. Oh, pwede yun, guys, i-unfollow mo. Pwede ka mag-unfollow ngayon, for example, mag-unfollow nga ako ng tatlo ngayon, toink, toink, toink. Oh. After 5 hours, tatlo ulit, toink, toink, toink. Yan, pwede yan ganyan, guys. Pero kung yung sabihin mo na mag-unfollow ka na ton, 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 hanggang 20 na tao, hanggang 50 na tao, ay tingnan ko lang kung anong mangyayari dyan sa account mo. Parang follow lang din yan, guys. Pag nasobrahan mo rin mag-follow, bawal din yun. Marirestrict ka rin yun. Hindi lang sa mag-unfollow. Kaya, huwag kayo maniwala na sinasabi nila na bawal mag-unfollow. Hindi po bawal mag-unfollow. Basta, hindi sobra.